Ayun ho, tinaob na. Yung kinurkur pa.
Baka masira ang stainless. Oo nga, no?
Ano ko eh, malabo ang masira yan. Ay, ako'y hanga diyan.
Hindi, magagasgas.
Hindi rin. Ay, ito sinauna eh. Damong kapal naman.
Kaya nga nakasaya eh.
Matanda pa sa akin yan.
Oo, <laughs>
<laughs> Maniniwala ko kay siya. Ari baka hindi ko, baka may 50 taon na are, are, are.
Pwede nga tawag din na kuya.
Kami.
<laughs> Eh ba, Rico, Rico! Rico, Rico! Sakit! Ay bakit tayo mandar niyang putis na yan?
<laughs> Pagka tayo nagkakagulo lagi to the rescue sa akin.
Wala!
Ano, pati?
<laughs> Ayan, mandar na!
Ayan, ako inaway, ako inaway. Pati, dali, dali, ako inaway.
Ah! <laughs> Ito, ito. Basta, basta, dali, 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 dali.
Patay, patay.
Hindi, hindi, nakikisali, nakikisali.
Lagi nang to the rescue eh, pati.
Nakikisali, nakikisali yan.
To the rescue, pati.
Ah, baka malagyan na.
Baka malagyan ng balay mo ba? Kaya meron po akong balinghoy dito. Galing sa balinghoyan namin. Akin pong babalatan, tatalupan at pwede din magawang marahuya. O kaya isusumanin ko. Pwede rin mag-try ng cassava cake. Yeah. Ayan mga kasutil. Atin pong umpisahan ng... Ito po, maganda pa siya. Medyo matagal na siya pero okay pa. Umpisa na po natin magbalat. Kaya po maingay ang luwagi ng bahay ng aso, ang asawa ko. Sino daw ang kausap ko, Diyos ko. Eh di sarili ko, tsaka yung mga viewers. <laughs> Yung mga manonood, nakakatawa. Dati pa ako nagbabalat nito. Nga, tulad ng sabi ko kanina, dinadamihan ko na. Tapos, saka ko siya nilalagay sa chiller. Kung halimbawa ilang araw lang ang itatagal. Kaya, <clears throat> matagal sa akin ng balinghoy. Kapag nakayod na, nailahid na ika. Tawag po sa amin ni ilaid eh. Nailaid.
Ganda pa. Ginagawa ko dito eh. Hugasan ko na pong lahat. Para hindi maputi kapag ka babalatan. Ang ganda pa. Kaya ano, hindi na namin may pumakyaw naman pero hindi namin alam na di pala na sa iyo. Sabi na sa iyo. Sobrang barat na ng mga nabili. Tapos pag sa market mo, ano, yun nga, 30, 35 per kilo. Ang pagbabalinghoy, minana din namin sa aming tatay. Ang ligat po nito, napakalambot siya. Malapit na po ako matapos sa pagtalop ng balinghoy. Ayan, tapos na po tayong magbalat, magtalop ng balinghoy. Ito na po siya. Okay na pong iilaidin. Ayan. Balinghoy. Yan, ayan. Yan o. Dini ko na ang ginamit ko na po itong medyo mahaba-haba ang hibla. Sobrang pino po kasi dito. Pero dati itong ginagamit ko. Yan.
Ayan, yan. Malinis po ang kamay ko kaya kahit kinakamay ko eh. Okay lang, nagsabon ako ng maayos. Kasi nahihirapan po akong kumilos kapag may gloves eh. Yung plastic na ano, na lololo, na lilison. Wala naman akong latex. Naubos na. Yan, natapos na rin yan. Natapos ka na rin. Tapos nang mag-ilaid. Ako po ay gagawa ngayon ng cassava cake kung ano mang maging resulta na rin. Sana po isusumanin ko, eh hindi ngayon eh. Mapaibig na mag cassava cake, maisa lang sa oven. Tapos, lalagyan po natin ng makapuno. Ito po ay makapunong galing talaga. Ilalahat ko na. Ito dapat ay susumanin, kaso dagdagan po natin ng condensed milk. Yung pala ay masarap pagka nilagay dito.
Sisiba.
Eh, condensed milk. Iba pala. <laughs> Kanina pa yata sabi ko eh. Condense eh. Iba po, are, iba po. Kasi yung makapuno masyado na. Kumbaga sa ano, hinog. Hinog na hinog yung makapuno. Fresh po kasi talagang lumaglag siya from <laughs> puno ng nyog. Ito po, ay lalagyan ko ng butter. Kinikiskisan ko. Ganito. Yeah. <laughs> Para po hindi siya dumikit.
Ah, hindi naman to didikit. Ilalahat ko na po pala itong ihuhulma ko na dito.
Ayun siya.
Sarap ito kasi may makapuno. Isang buong makapuno yun. Tapos, di ko na po nasukat kung ilang grams baga aring aking inano na balinghoy. Hula-hula. <laughs> Kasi ngayon pa lang naman po ako magluluto nito. Hindi, isa timpla na lang nagkatalo. Ika nga yung procedure eh. Mating na kasi pagka isinalang sa oven, syempre maluluto. <laughs> Maluluto naman talaga siya pag isinalang sa oven. Ayos na yan.
Patag.
Hindi patag na.
Hindi patag.
Abay eh, alang namang ano pa ang dapat din. Hindi kaya eh. Ito magsesettle na kanya pag habang niluluto.
Okay, alright, alright. Alright.
Hindi ka pa, ano nga ha? Yan. Ready to fire na. Ayan po. Pwede na nating salang sa oven. Ready na. Ganyan lang yan. Ayan. Ito na po. Sa ibabaw at ano. Ah, hindi pala.
Tama, diyan nga.
Ayan.
So, ayan po mga kasutil, bali hinintay po natin maluto ngayon ang cassava cake or cassava pudding, kung ano man tawag dun. Kasi simple lang naman po ang ingredients na nilagay ko, kung ano lang pong available din sa kitchen. Makapuno. And, bali parang ano eh, parang kala mo yung timplang suman. Pero, isinala ko sa oven. Ayun. So, kaya ako tinawag na cassava cake <laughs> or cassava pudding, ganyan yan. So, hintayin po natin isang oras po. Isang oras and 5 minutes yan. Ganyan. Hindi naman po ito precise. Kumbaga, ito ay paraan ko ng timpla ko at pagluluto. Yun lang po kasi nga may oven po din eh. Di kung ano lang po maisipan. Kumbaga, diskarte. Sa akin po, sa pagluluto naman po eh, kanya-kanya diskarte yan eh. Simpleng-simple lang naman. Sugar, evaporated milk, konting salt, tapos may butter yung pan, tapos yun nga, yung balinghoy at makapuno, yun lang. Yun lang po ang available din eh. Ayan na po, luto na ang aking inimbentong cassava cake, cassava pudding. Yan nga po, timplang ano yan, kung anong available din eh. May gatas na malapot, hindi rin nalagyan. <laughs> Basta ito. Ayan po ating titikman. Ito naman po ipacham. Gusto ko po kasi sa lasa, yung simple lang ba? Ayoko ng sobrang maraming ano. Gusto ko yung original na lasa ng balinghoy, malalasa ko pa din. Kaya, mas ba, makapuno, kita nyo? Yan, yung makapuno, talagang ano to, fresh kasi. Kala ko napindot, hindi pala. So, tikman natin. Ayan, titikman po muna natin ang aking cassava pudding, cassava cake. <laughs> Paulit-ulit. Sarap. Sarap siya. Ang lambot ng balinghoy. Nagpasarap dito yung ano eh, makapuno. Yan. Basta niluto ko yung balinghoy tapos. <laughs> First time ko yan mag-bake po ng ganun. Inaantay ko pa si Habi at naliligo pa. Ito ang aming kakainin hapunan na. Bayabas. That is our hapunan.
Aring bayabas na rin kaya ako tinanggal eh. Hello pa.
Oh, gagawin ko itong nilupak.
Let's eat it!
<laughs>
Hindi kaya sarap.
Tama, may makapuno ito. Sarap talaga ito.
Ang lambot nga at may makapuno.
Of course!
Isang buong makapuno.
Saan pa sila? Ah, sila. Ayos yan. Masarap to. Ayos yan. Fantastic. The best.
Nilupak. <laughs> May peanut butter at saka mantika.
No, eh, hindi kay. Nasa nakain nga yan. Kanya-kanyang trip. Ngayon. <laughs>
Abay, sunog na sunog!
Abay, malay ko. Diyos ko, ang taas pala ng setting. <laughs>
Sunog.
Elastic, ah. Ayos to.
Pakita mo.
Huwag na. Nakakahiya. Huwag na.
<laughs> Ay, sunog.
<laughs> Ang taas ng setting, hindi ko napansin eh. Natalo yan. Ang sabi natin Lola.
Makatid ang lalamunan, hindi pa nakakain.
Ah, napa, ano, bakit nalagyan ng tilas?
<laughs> Hindi nangangatin gawa inubo. Parang, na, di ba pagka uubuhin kayo parang nangangati lagi na naman.
Namatay na naman eh. Kaya nga, natilasan siguro.
Tangina.
<laughs> Naka-record pa. Testing lang. Yun. Hindi ka fantastic.
Diyan naman ah. Ito nga simple lang, wala nang kung ano-anong lahok. Hindi para ka lang ano, kala mo isuman. Mas masarap na mas masarap sa ano.
Ako di kaya may makapuno. Meron ko sila makapuno.
Wala na nga ano.
Ako to.
Kaya ako niluto yung gawa mo.
Ano ko? Very good.
Ikaw mahilig sa mga ganyan.
Mm.
Ako na may nangangain, kaunti lang.
Huwag mo tama.
Ayun ho, tinaob na. Ayun, kinurkur pa.
Baka masira ang stainless. Oo nga, no?
Ano ko eh, malabo ang masira yan. Ay, ako'y hanga diyan.
Hindi, magagasgas.
Hindi rin. Ay, ito sinauna eh. Tamong kapal naman.
Kaya nga nakasaya eh.
Matanda pa sa akin yan.
Oo, <laughs> binigap.
<laughs> Maniniwala ko kay siya. Ari baka hindi ko, baka may 50 taon na are, are, are.
Pwede nga tawag din na kuya.
Sabi.
<laughs>
Ibig ko sabihin, ibinili ito ng init ng tatay. Ako hindi pa ako pinapanganak.
Yan ang stainless na, yung mga stainless ngayon na 304, maninipis, yan ay 316.
Kaya tamot ang kapal. Ang kapal eh, oh. Siguro.
Industrial yan. Industrial type. Tsaka sinauna eh.
Kaya anim ito eh, anim na piraso.
Kita mo yung mga sinaunang tao.
Ito lang ho ang aming bandihado nung pagka may pistahan, may okasyon.
Shaping this.
Ito lang ang nakalagay sa gitna.
Tapos may apoy sa ilalim.
Walang apoy eh. Basta normal na ito. Ano kang iaapoy?
Ah, okay. Ah, okay.
Kami na may simple lang. Hindi naman ano magatong.
Ano sinabi ngayon?
Eh, ito eh, hindi nagagasgas kahit na ano. Pagka hinugasan, ayun, balik sa dati. Sa tagal nang iyan. Diyos ko.
Ano pasta kinain ma? Aba tayo mo kainin, pasta.
Grabe, ano pinaglalagay mo?
Ba't tayo mo kainin? Eh siya eh, wala eh. Wala ko ba?
<laughs> Ano pinaglalagay mo din?
Ha?
Inubos mo na yung peanut butter!
Ah. Bakit? Hindi naman nangangain si paste niya.
Ah, daig mo ko sa pagkain talaga. Sikat naman ito.
Ah, pagkagaling. Hmm? Hmm.
Ew. Ang daming kumain. It's better to eat guava.
Kaya ako'y malusog. Dapat sir. Tinamaruya.
Salamat po sa inyong panonood. At salamat po sa mga followers and subscribers ko po na nakakarating hanggang dulo.
Ano? Tinikman mo na? O ngayon, ano?
Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.
Mga palta na ngayon ng universal.
<laughs> Putris na yan.
Tangal. <laughs> Eh, pagkakayete, ayaw bandar eh. Puta tikman. <laughs> Ay, pagkakainit. Ay.
Basta, mapapabuga ako eh.
Ay, ba, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko. Sakit. Ay, bakit ayaw mandar niyang putos na yan?
Kasi basta, pagka tayo nagkakagulo, laging to the rescue eh sa akin.
Ano?
Ano, pate?
<laughs> Ayan, mandar na.
Ayan, ako inaaway, ako inaaway. Pate, dali, dali, ako inaaway.
Ah, <laughs> ito. Basta, basta, dali, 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 dali.
Patay, pate.
Hindi, hindi, nakikisali, nakikisali.
Lagi ng to the rescue eh, pate.
Nakikisali, nakikisali yan.
To the rescue, pate.
Ah, baka malagyan mo na.
Baka malagyan ng balahibo mo.
Basta eh, kaya nakain mo na ka? Abay, naubos! Ay, kalat ang ano ba yan? Ano ba yung ginagawa mo, pasting yan?
Ay, ubos.
Ah, ba't ikaw?
Mamaya aking ayusin na.
Ah, yan, bahin ka ng bahin.
<laughs>
Ala, bakit? Ha? Ay, siya, God bless you. Basta eh, nagbahin ka na, nagbahin eh. Bakit? Anong nakakabahin? Ha? Ano siya?
Si Pati po ay to the rescue pag kami nag-ano, ano na rin. Ng si stick fire.
Bukas nang ayos yan sa merienda kape. Ayos na ayos yan.
Oh.
Fantastic. Meron pang ano doon sa Baling Kuya? Meron pang ano, lahat, meron pang makuha?
Meron pa, madami, meron pa daw sabi na meron. Doon sa kabilang side.
Na ako pagbukas.
Mailain.
Kailangan nyo na. Ano pa? Ano ba yan? Ah,
Oh, pwede naman, oh.
haluin mo, haluin mo. Ano mo? Tahimik ka maghalo. Ano, basta eh. Di ba? Basta eh. So,
Eh, ba't kasi ngayon ang paghahalo, maghahalo lang naman.
ano?
<laughs>
So, hmm? Ano yan?
Ingay na ingay maghalo ko na kami.
So, di ayos.
Magsasambong na po.
Fantastic talaga. Additional lang.
Ante!